Guys, update nga pala tayo sa ating kalapate. Ayan guys, may itlog na guys. Ayan. Ang laki ng kanyang itlog. So, lima na sila. Ito yung mga inakay. Ayan. Mga inakay yan. Ito yung inahin. Ayan. Ayan. Tapos na natin pakainin. Ayan, dami ng ipot. Ayan na. Pagkain nila. Ito nga pala yung pagkain natin guys. Ito yung pagkain, no? Ayan, ito yung pagkain nila. Ayan, tawag nila dito pliers daw to, pliers. Diba? So yun, nangitlog na siya. Nangitlog na. Kaso nga lang, maliit yung kulungan natin. Siguro palakihan natin to. Ayan o, maliit lang yung kulungan. So yun lang guys, update sa alaga nating kalapate. Diba?